Bago namin ginawa o tinapos ni Senator Chiz Escudero during the BICAM. Sinabi pa ni Sec Mina, everything is cleared with the President. Basta importante, pasok ang pondo na request ng Pangulo. The following day, sinabi ni Sec Mina, approve na si Presidente BBM sa lahat na binawasan na ahensya. Masaya na ang Pangulo dahil naipasok ang gusto niyang 100 billion insertion.
Isang magandang magandang araw sa inyong lahat, mga kababayan. Ito yung mainit na pinag-uusapan ngayon. Yung si Zaldy Co nagsalita na patungkol sa flood control project corruption. At marami ding nagsasabi dito na baka hindi totoo, baka AI lang daw to. Pero ang dami nang bumabatikos dito. Ang sinasabi na, ayan na, bumaliktad na ba? O gusto lang mai-save ang kanyang sarili. So, samahan niyo ako at huwag kalimutan magbigay ng comment, reaction sa baba at panoorin natin ang buong detalye o sinabi ni Zaldy Co. At pakinggan natin. Here we go. Pero bago ang lahat, ako pala si Ronnie, kasalukuyang OFW dito sa bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe. Here we go.
Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman. Bago namin ginawa o tinapos ni Senator Chiz Escudero during the BICAM.
So, <laughs> ayun nga, nabanggit din niya, kasama niya si Chiz Escudero, di ba? Senador Chiz. So, ito na. Kung totoo to, lagi na, naglalabasan na. Kaso nga lang, ito lang sabi ko, ang daming makikita sa social media na ang daming bad reaction, good reaction, dahil nga sa mga malaking pangalan ang binanggit itong si Zaldy Co.
Sinabi pa ni Sec Mina, everything is cleared with the President. Basta importante, pasok ang pondo na request ng Pangulo. The following day, sinabi ni Sec Mina, approve na si Presidente BBM sa lahat na binawasan na ahensya. Masaya na ang Pangulo dahil naipasok ang gusto niyang 100 billion insertion. Wala
Ang laki, no? Billion-billion pa lang pinag-uusapan sa atin patungkol sa mga project natin. So, ibig sabihin, mayaman pala ang bansa natin. Bansa nating Pilipinas. Ang problema nga lang, yung mga kung nahawakan ba, ang tanong kung nahawakan ba Nagagamit ba sa maayos ang mga pondo natin? Kasi bawat Pilipino yan ay may contribution, di ba? Yung mga tax. Laki, pera, nakakalula yung numbers na binabanggit ni Zaldy Co.
Pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa ating Pangulo at Speaker Martin Romualdez. Ako lang at ang aking mga tao, sila Paul Estrada, Mark Tecsay, at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez sa North Forbes Park, South Forbes Park, hanggang sa Malacanang. Yung mga deliveries po ay merong record ang aking mga tao. Totoo po yung sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Forbes Park.
Ang laki oh, kung yung mga maleta na yan, eh, kung totoo na pera ang laman ng mga yan, isipin nyo, November 29, di ba? Yung ang laki, ang dami, mali-maleta pera. So, anong masasabi niyo dito mga kababayan? Ito na ba? May mananagot kaya dito sa maanomalyang flood control ba project pagdating sa mga susunod na araw? Kasi ang daming naghihintay dito kung ano na magiging mangyari. Kasi nga, nasayang ang punto ng gobyerno natin. Dahil napunta nga, sabi nila, napunta sa maling kamay. Hindi naayos ng, sorry, hindi nagamit ng maayos.
Totoo din po ang sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Malacanang nung siya ay nasa Senado. Para mapatunayan ang mga litrato na deliveries ay ilalabas ko po together with this video.
Mabigat tong akusasyon ni Zaldy Co na to. Di ba? Kasi yung mga nadadawit isa talagang malalaking tao na. Magsimula na sa ating Pangulo, mahal na Pangulo, sa ating speaker. At saka siya daw, wala daw siyang, recap lang tayo, wala daw siyang napuntang pera sa kanya. Isipin nyo yan, no? Mali-malitang pera. Ang laki. So sigurado, milyon, billion ang total na kabuuan ng mga yan. Dami oh, puro maleta, kung pera yan. Kaso nga lang di natin alam kung totoo yan o hindi.
After po ng approval ng budget sa General Appropriations Act of 2025, nagtanong po ako sa DPWH kung magkano ang kailangan na ibigay sa Office of the President o ang SOP na bigayan. Ang sinagot sa akin ay 25%. Ang ibig sabihin nito, 25% ng 100 billion ang SOP na kailangan ibigay kay BBM mismo.
In total, 25 billion ang napunta kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaya ngayon ay hinahamon ko si
Ayun, di ba? Mabigat na akusasyon to. Ang problema lang kasi wala si Zaldy Co sa ating bansa, sa Pilipinas, nasa ibang bansa. Sana ito ay umuwi para mas maganda doon siya sasagot, hindi yung ganyan na maglalabas ng video through social media dahil sabi nga nila hindi raw tinatanggap yan kasi hindi naka-oath. Yan yung sabi ni Senator Lacson, di ba? So, ang laki pala, mga pera-pera. Mabigat yung akusasyon nitong Zaldy Co. O ang dami nagsasabi dahil naipit na daw, kaya gumagawa ng paraan para sa ganon, maabsuelto siya. Pero sa tingin nyo, mga kababayan, mayroon bang magandang mangyayari sa investigasyon na to sa mga susunod na araw? Pera-pera, ang laki ng mga pera kung pinag-uusapan.
Ombudsman Remulla kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang fraternity Brad at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romualdez kung talagang tutupad siya sa Again, I informed the
Ayan na mga kababayan. So, ayan yung pahayag ni Zaldy Co. Kaso nga lang, through social media, ito pinagpapiyastahan ngayon sa social media dahil nga yung pahayag niya, dinawit niya mga malalaking tao. At ang laki yung sinabi niya, recap tayo, bilyon-bilyon pesos at mali-maleta yung pinakita niya. Kaso nga lang, di natin alam kung totoo yan kasi di naman nakita yung laman, di ba? Sabi nga nila, madali lang mag-accuse, gumawa ng videos. So, kailangan patunayan yan ni Zaldy Co. Dahil tulad ng sabi ko, mga kababayan, di ba? Ang hirap mag-accuse ng isang tao kung wala ka namang ebidensya. Kaya yung sinasabi nila, kailangan niyang umuwi para sa ganun, doon niya sasagutin yung mga pahayag niya kung totoo. So, milyon-milyon ang pera. Anong masasabi dito mga kababayan, mga ka-OFW? Mayaman palang bansa nating Pilipinas. Kaso nga lang yung mga proyekto natin ay hindi naman nagagawa ng maayos, na pupunta sa mga maling kamay. Diba? Dahil ang dami nating mga binabalita sa atin, mga flood control project. Ikaw ba, kabayan, sa lugar nyo, pa-comment below, kumusta ang inyong flood control sa inyong lugar? Maayos ba nagawa? Kasi mayroon namang parte ng Pilipinas na maayos na nagawa ang mga flood control project ng ating gobyerno. Pero maraming mga ghost project. Meron pa yung time nga, di ba, binasyalan ng ating mahal na Pangulo. Wala. May mga project ginawa, substandard. Walang mga bakal. Isang bagyo lang, sira na. Ang dami nagkalat sa atin. So sana may managot dito. Dahil sinasabi naman nila, marami, siyempre, politics. Sinasabi na nagsimula pa daw sa nakaraang administrasyon. Sabi naman ng iba, may natukoy na bakit gustong ibaling pa sa iba. So sana maimbestigahan nila lahat yan. At sana umuwi to si Zaldy Co. Hindi lang dyan na sa ibang bansa. Sabi nga nila nagtatago na. Ayaw umuwi. Dapat umuwi siya talaga para sa ganun sa Pilipinas niya sagutin. Pero sayang ang pera natin. Mga project natin, project ng gobyerno, sorry, na dapat pakinabangan ng taong Pilipino, mga mamamayan. Kaso hindi naman nangyayari dahil sa korupsyon na napupunta sa mga maling kontraktor, sa mga opisyal natin, corruption, may mga percentage, yan yung pinagsasabi nila. Kawawang Pilipinas, kawawa ang bayan natin na nangyayari dito, di ba?
Speaker and ask clearance about
So, kailan kaya tayo magkakaroon ng matinong gobyerno, yung talagang lalabanan yan at parusahan yung mga opisyal natin na gumagawa ng mga ganyang kalokohan dahil paano tayo unlad yan? Kawawa yung mga susunod na henerasyon, yung mga magiging, yung mga anak natin, yung magiging anak nila, someday malulubog tayo sa utang kung pag ganyan lagi yung gobyerno natin na hindi na mariresolba yung mga ganyang kalaki ng corruption, di ba? Bilyon ang pinag-uusapan ng gobyerno natin patungkol dito sa mga project na yan. Hindi biro to, di ba?
the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala
Na ang laki, di ba? Ito na si Zaldy Co. Umpisa na ba to para sabihin niya pa yung ibang involved nito? Ano sa tingin niyo mga kababayan, mga ka-OFW? May mangyayari ba? May mananagot dito balang araw? So, ang daming nagagalit dito kay Zaldy Co, ang dami ring natutuwa, di ba? Siyempre, sabi ng iba, oh, hindi raw totoo na si Zaldy Co yan, baka AI daw lang yan. So, paano kung totoo yan, di ba? Yung akusasyon niya. Pero sinasabi naman ng iba na yan, gumagawa ng ganyang pahayag para sa ganun gusto niyang mailusot ang kanyang sarili. Pero pwede ba nun kung kasama siya? Dahil bilyon-bilyon ang pinag-uusapan natin. Pinag-uusapan ng taong bayan, ng gobyerno natin patungkol dito sa mga corruption na to. Sobra-sobra na. At sayang lang talaga. Hindi na pupunta sa maayos, maganda ang mga proyekto ng gobyerno natin. Na sana ito ay pakinabangan ng mga tao para sa ganun uunlad naman ang bansa natin. So paano mga kababayan, mga ka-OFW, maghihintay tayo kung anong magiging resulta nito balang araw at sana si Zaldy Co ay umuwi ka ng Pilipinas dahil yan ang sinasabi ng mga iba para doon mo sagutin. Pero meron siyang pahayag. Kung hindi nila ako mapatay, di ba, nabanggit niya, ay handa na daw sasabihin lahat. So it means, nag-aalala din siya sa kanyang kalagayan kung umuwi. Oh, meron pa nga tayong kung napanood na baka magiging Ninoy Aquino daw pagka nagkataon na umuwi ng Pilipinas. So, siyempre ay yung mga akusasyon niya talagang mabigat, mga magsimula na sa ating mahal na Pangulo, kay Speaker, di ba? Hindi na biro to. So, tapos bilyon-bilyon yung kanyang binanggit na pera. Of course, taong bayan, mga mamayan, magagalit yan. Di natin alam kung totoo o hindi yan. Kaso nga lang, mga kababayan, huwag kalimutan magbigay ng comment, reaction sa baba. Para sa ganon, malaman natin ang iyong hinaing. At again, kumusta ang flood control project sa inyong lugar? Maayos ba? Pa-comment below. So, paano? Maraming maraming salamat sa iyong pagsama. At hihintay natin kung anong mga kahinatnan dito na pahayag ni Zaldy Co dahil di natin alam kung anong mangyayari nito sa mga susunod na araw at sana maghintay tayo na sana may mapanagot na dahil ilang buwan na bang iniimbestigahan to? Meron na bang napanagot yung mga malaking tao? Again, pa-comment below. Kasi nga, pera ng bayan yan, pera natin yan. Kung utang man yan, kasama tayo nagbabayad. Bawat Pilipino. Bawat Pilipino, pag bumili ka, may tax yan. Yan kasama. Kaya bawat Pilipino ay may contribution yan. May mga tax. So, sana lang ang gobyerno natin ay ayusin ng mga to para sa ganon ay umunlad naman ang bayan natin. May pag-asa pa ba ang bayan natin, mga kababayan? Huwag kalimutan mag-comment sa baba tulad ng sabi ko para sa ganon malaman natin ang iyong mga reaction. So, again, maraming maraming salamat sa iyong pagsama. At ako pala si Ronnie, kasalukuyang OFW dito sa bansang Kuwait. Pasupport ang channel ko. Like, share, and subscribe. Paki-hit na rin yung notification bell para updated kayo lagi pag meron akong mga bagong videos. Again, huwag kalimutan magbigay ng comment, reaction sa baba. Have a nice and great day to all of you. At kita-kits sa mga sunod kong mga videos.